Mga palangga, nialagi ko, nihangyo ko sa inyong tambag kung unsay maayo ninyong itambag sa ako. Magpatambag unta ko ba kung unsay angay na akong buhaton. Kay basin niyo mo na makabo daghan ra ba nangabuang anang mga dili gani, wala gani di, way makatambag. Gusto unta ko magpatambag ba kay gusto na unta ko nga mohawa aning mo layasan na nako ang akong ka-live-in kay adarit kaayo, gusto mga batan-on kaadyo. Tapos gusto na ko mulakaw niya kanang sa nahibalo sa naabsan ko niya, ingon siya nga kung mulakaw kuno ko, mulayas kuno ko, magpakamatay daw siya. Nya akong kahadlukan, simba ko satanasan niya, basig tinud-on niya ako ra hinungdan. Nya mo nang nagpatambag ko sa inyo kung unsay angay akong buhaton. Maayo ba nang akong buhaton nga molayas ko? Gusto na jud unta ko molayas. Layasan na nako siya kay adarit lagi na absan naman gyud nako na siya kaupat na. Sa una hangtod karon mga 17 years na mi, mga 17 anyos na mi, tapos kaupat na gyud nako na siya na absan. Kaupat na. Kini karong bag-o, mga atong unang tuig. O karong kong tuig ah, karong tuig ah. Muna na kung unsa inyong ikasulti, please tambagi ko ninyo og unsay akong angay buhaton og unsay akong buhaton. Kanang mobuwag ba ko og dili? Muna mahadlok mo po kog mo tinuod magpakamatay siya. Mo man akong kahadlukan.